Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbagsak ng shooting ni Mikal Bridges sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng bagong center. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga sa mga pinakamagandang ginawang move ng New York Knicks ng nagdaang offseason ay ang pakikipag-trade sa Brooklyn Nets para masungkit si Mikal Bridges na isa sa mga inaasahang magkakaroon ng malaking ambag sa opensa. Nag-average pa lang naman nga ito last season ng 19.6 points sa kanyang 43.6% shooting sa field goal. Ngunit sa hindi nga inaasahan, imbes nga na makatulong siya sa Knicks ay nakakasira pa nga po siya ngayon sa momentum matapos siyang mag-struggle sa kanyang shooting sa pag-average niya na lamang ng nagdaang preseason ng 2 out of 19 sa field goal. At isa nga mga idol, sa mga tinuturong dahilan ng paglamya at pagbagsak ng kanyang shooting ay ang pagbago sa kanyang shooting form. Ayon nga kay Bridges, binalak nga daw po niya na ibalik ang kanilang shooting form noong nasa college pa siya, ngunit imbes na maging maayos ito ay pumalpak lamang siya matapos hindi pumasok ang kanyang mga tira sa kanilang mga laro sa preseason. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng bagong center. Katulad nga mga katrops ng naibalita ko sa inyo, bukod nga sa mga big man ng Lakers na sina Jared Vanderbilt, Christian Wood at Christian Koloko na pareho-parehong merong tinatamong injury, lahat nga ng kanilang mga natitirang manlalaro ay available kontra sa Minnesota Timberwolves. At dahil nga dyan undermanned naman nga ang kanilang team pagdating sa kanilang front court. Kaya suggests na nga ng mga fans at analyst na gumawa ang Lakers ng move para makakuha sila ng bagong center sa pamamagitan man yan ng trade o di kaya'y sa loob ng free agency. Pagdating na sa free agency, maaari nga nila ditong makuha either si Jamarion Sharp na merong height na 7'5" na isang unrestricted free agent matapos iyang i-waive ng Dallas Mavericks. Maliban rin nga sa kanya ay pwede rin naman nga nila dito na makuha ang 7-footer na si Frank Kaminsky na ini-waive pa lang naman nga ng Phoenix Suns noong nakaraang araw. Pagdating naman nga sa trade mga katrops, ay maaari nga daw nilang gamitin dito si D'Angelo Russell upang makuha nila si Jarrett Allen na matagal na nilang gustong makuha mula sa Cleveland Cavaliers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.